Okay, sa ngwanang video tabi, mga pare, magitukad kuno kami idi sa, ano, sa bukid. Manganap kuno kaming, ano, gugulayen. Ta nababalak namang maanap na gulayen tabi. Ugog kuno. Sasabi baga sabi sa Tagalog na kamansi. Ano?
Wow.
Ayan. Kakuyog ko tabi kading tropang, ano, tropang Tabagwang. Kadi si Ludoy, si Nongnong, si Kaloy, tapos kadi si Napoleon. Mga beterano tabi kadi sa pangukong Tabagwang ni buso. Ayan, idi na kami sa, ano, sa kadlagan. Usad sa malanggayon na dahilan kung nyanga ta malang siram magi-istar idi sa probinsya tabi, mga pare, ta ngwani kadi, eh. Kung sain-sain ka magidto, kain tabi maukong tulos gulayen. Ayan, kadakul baga nagkalat na lubi-lubi. Ayan, sa tropang, ano, Tabagwang, maugal magpangukong lubi-lubi. Lalo kadi si Nongnong, beteranong maray. Si Napoleon. Lubi-lubi, kain na kami lubi-lubi tulos, eh. Ni, pwede di pa, puso. Pirti kadi sa salak sa lubi-lubi. So, sasabi baga di sa Oas na, ano, na pinalusag, ngwani kan siram sana ay. Tapos kadakul na gata. Pila, habang kami, mga pare, nanglulubi-lubi, kain kami naagi niding makakaw, kapirte ay kadakul manginog, sayang man, kaya kinarastan man tulos ni kading mga tropang Tabagwang eh. Yan, si Nongnong, nagguro tulos. Yan si, ano, si Ludoy. Kinarastan tulos, sinarepsepan eh. Kapirti tabi kadi, pare, na, ano, na bubuladon, kina ipagiling, gibong tabrilya. Tapos pagkabuwas, ang pagtimplen, pagigup-igupon, siram na ay. Dahil medyo urwarayo pa so idto na, mga pare, nagburubaklay na kami ta baka abutan na kaming mudto, magigulay pa no sasabing ugog kuno. Kaya ayan, diretso giling kami. Ayan, naurian pa so tulong, ano, so tulong miyembro no Tabagwang. Ayan, si Ludoy, nyo maray ararog, ayahay, kain pa mga bitbit kakao. Di ba sangka di paparagalin ni alepon ta habang nagilakad kain mga sesepsep na, ano, na maturutangay na kakao. Di gayod kadi tataranglayan magparamulmol ni kading, <laughs> ano, ni kading pisig kakao. Ngwana ko sana pala napansin na nagkuyog pala sama kading ayam, si Narda kuno kadi tabi, mga pare. Maugal man talaga si Narda, eh. Kuyog-kuyog man kiding. <laughs> Maugal talaga kading tulo ka mga pusa. <laughs> Nangarebag na kading Udoy, kagsesepsep ni kading kakao. Ayan, diretso kami, mga pare. Madali na kami sa paidto na naman. Ayan, namaumo na si Kaloy.
Dahil ta ano, grabe su init, nagbango na kami di sa sagurong. Grabe kading agian idi. Inom ngona kuno kadi sinra, ta papaan nang maray ni kasusupsup kaya no kakao, pinaan. Ayan eh, kapirti. Gigop si Nongnong. Kapirti ni kading tubig idi, mga pare, ta ano, dawa mas maurag pa kadi, pare, sa ano, sa alkaline water. <laughs>
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pure na bukal kadi, mga pare, ali kadi di sa kayon po ni kading Atipulo kuno kading koy na kadi. Kaya kapirti. Yan, maarani na kami sa paidto na namo, mga pare, iyan sa pakatukad na kan. Iyan na so ano, so balay no aya ta namang ugog. Iyan, mga pare, eh. Salamat sa Diyos na nakaabot man gilayon. Iyan, eh, mapapagal na kading ano, kading tropang tabagwang, katutukad. Amo kato tabi, pare, kan mga kan balay nung aya ta namang ugog. Nagsabi na ako ito sa tagsadiri, mga pare, ino ko tulos ni Napoleon so sangget, eh. Tangani makao ko na tulos. Kapirti ni kading batag idi ay. Kuha kuno kadi ang bunguran na batag. Bay sana ta pag nagurang-gurang kadi, itutukad gilay na ko di ta ahit ako di kadi, sayang man. Ayun na. So, ano, so ugog, mga pare. Lang bunga ni kan, kaso di man maray na yung kita di sa video. Ay, kapirti man ni kading, ano, ni kading puso ni kading abaka. Kaso di man ka pwedeng gulayin, di maray na pangalas si Ludoy eh. Gangwana sana nakakita ni kan. Kami kangangalasen man. Kalangkaw kay kuno, mga pare, no sa dapon nito no ugog, kaya amo sana kadi kan gusto ninang panik, eh, kading ruwa babae di sa kayo no mangga. Yan. Amo kadi kan mangga, kapirti man ni kading mangga di ay. Pirti pagitambayan. Ayan na, nagpanik na tabi, mga pare, si ano, si Napoleon. Nakapartida pa kan, pare, eh, nakatsinilas pa, eh. Pinaglihi kaya kuno kadi sa ano, sa kulalapnit ni sa tuko. Kaya murag dumali, murag pumanik. Nagsunod man si Nongnong eh. Mauugal. Mga pinaglihi kay di sa kulalapnit. At siyempre pa, mga pare, kung di pa kamo nakapag-follow sa saking FB page, pa-follow na rin and pa-like naman and pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Kevin Pigao. Thank you so much.
Ayan, nakatapos pa sana sira maguro ni kading ugog. Kadakal man nira nagkaguro. Mga pirti, kapirti ni kading talagang mapapakilawan. Isabay na kading lubi-lubi. Ayan eh, ang gagayon. Ayan, papauli na kami, mga pare. Na nakauko na kaming ugog. Maugal si Napoleon, eh, nakauko pa palan kading buradol. Naging sapi-sapi. Dadara na naman kadi ito sa ibaba, eh. Pasado alas 10 na kadi, mga pare, kaya naghiridali na kami magbaba. Ang amo kaso man nagkauroko na mga pirti ay. Ang siram ni kadi talaga papakilawan. Hinakay kami di, mga pare, naagyan na ano, kapirti man ni kadi, kalang liso ni kading tubig, parang mini falls. Kapirti ni kadi kung na-renovate, kung nalinigan ba sana. Nang gayon, nang linaw ni kading tubig. Dawa kadi pag nalinigan, dawa gid kadi inuman. Kaso, kan nagirigos man sana ding wana, uno, damulag gayud, pinagilabugan man sana gid kading damulag. Nang swerte mo na damulag, malang linig man kan pinarigos niya. Ayan, mga pare, nang gayon. Napangalas na naman si Ludoy, mga pare. Kangangalasan talaga ni Ludoy.
A few moments later.
Ayan, mga pare, luto na so ugog. Malang siram ni kadi, mga pare, nilundan ko ding sardinas.
Wow naman!
Ayan, pare, kapirti ay. Dawa di mangangal. <laughs> Pirti na naman kan kan ko ni kadi, mga pare. Gedi na naman materan so ayam. Hirap man. <laughs> Sige na, mga pare, hanggang hindi sana kan sa atong video, magikan nguna ako. Bye-bye. Thank you so much for watching.